Lalaki sa babae. Babae kasi kunyari magjojowa ako ng babae, alam ko kung anong kailangan niya, kasi babae din ako. Pero ang lalaki kasi sasabihan mo pa, so nandun yung mga conflict na kailangan niyo pa mag-usap, ganyan-ganyan.
Ah.
So yun lang yung pagkakaiba ng babae sa lalaki pagdating sa ganyan.
Oh. Pero Jenn, um, pagkatapos na magkaroon ng relasyon sa isang babae, nag-boyfriend ka na kaagad para or hindi naman nag-boyfriend, nakatik- ah, kumbaga nagkaroon ka ulit ng intimate relationship dun sa isang lalaki para ma- ma-feel mo na, "Oo nga, mas mas preferred ko ang isang lalaki."
Yes. Yes, nagkaroon ako agad. <laughs>
Anong anong feeling? Anong na a- ano yung ano yung ginawa sa'yo nung la- nung nung lalaki para masabi mong, "Ay, ang sarap pala magkaroon ng karelasyon or ka-intimate na na lalaki."
Daks! Pinili ko yung daks.
<laughs>
<laughs> Kaya masarap agad kasi daks.
Hoy, pero Jenn, ha, sinasabi ko sa'yo ang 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 ano daw ng mga babae, hindi natin idetalye, parang hindi nila kaya yung mga daks lalo na 'pag sa mga Pilipina, mga Asian women, merong a certain lang na na laki na pupuwede lang kayanin.
<laughs> <chuckles> Sa sa iba?
Ano ba 'to, foreigner?
Ako gusto ko kasi malaki para masarap, eh. Masakit na masarap.
<laughs> Oo nga naman, sino ba naman ang hindi ayaw ng 'wag naman sobrang laki.
<chuckles> Ayaw mo naman.
Anyways, balik ta- balik naman pero foreigner ba 'to, Jenn?
<chuckles> Pilipino, Pilipino.
Ay, meron ba Pilipinong
Swerte naman, sinuwerte naman ako sa part na yun. <laughs>
Oo nga, naisip ko, meron bang mga Pilipinong daks? Parang hindi naman. Karamihan dun sa mga na-encounter ko hindi naman hindi naman daks 'no, Reggie lang?
Meron, meron. <chuckles>